Amang Hesus sa kalangitan, mm, sa pamamagitan ng healing oil, Amang liwanag sa kalangitan. Oh, walang amoy, oh, mainit na mainit. Oh, kaya mo. Oh, ayaw nila. Oh, di ba? Oh, sa pamamagitan Amang liwanag sa kalangitan. Oh, kaya mo. Oh, init. Oh, tanggalin mo. Sige, ah, kaya mo. Kaya mo ba to? Mm, sige, oh. Sa'yo, ah, oh. Oh, saya. Oh, malaki. Mm, sakit. Oh. Oh. Amang liwanag sa kalangitan, kunin mo yung dasal doon. Isa. Oh, kaya mo. Sa pamamagitan, Amang liwanag sa kalangitan ng healing oil na to. Mm. Okay. Mm, tanggalin mo dasal. Amang liwanag sa kalangitan. Mm. Bakit? Bakit mo to ginagawa sa mga tao? Bakit mo ginagawa sa mga taong to? Kaya mo patayin.
Dito sa akin.
Papatayin mo to. Ah, papatayin mo ba to? Ah, ah, tanggalin mo. Tanggalin mo, nasa bag ko. Ayun. Amang liwanag sa kalangitan sa pamagitan din ng hiwaga ng dasal na ito. Tarak! Mm, init. Tarak! Mm, oh, di ba? Oh, yan. Oh, oh, tarak. Oh, sa pamagitan ng dasal. Oh, sa pamagitan ng dasal to, mga sitor. Takot sa mga mangkukulam. Mm, hiwa. Oh, kala mo, ah, mm. Oh, oh, hiwa. Alis ka dyan. Oh, init. Ano sinasabi ko sa'yo? Alis dyan. Ha? Oh, saya. Sige, mm. Kayo, ikaw ang reyna ng mangkukulam. Tama ba? Tama ba? Ito sa'yo. Mm. Amang liwanag sa kalangitan. Oh. Inturo. Mm. Oh, putol pakpak. Putol paa. Mm, putol kamay. Mm, tingnan mo. Wala ka na. Ha? Magpatawad ka ah. Ikaw yung reyna nila eh. Oh, reyna ka nila. Sinasabi ko sa'yo. Matagal ka nang nangkukulam. Ha? Amang liwanag sa kalangitan, apoy na siyang mararamdaman. Oh, init. Pasok. Oh. Mm, wala na, hindi ka na makagalaw. Inturo. Oh, wala ka na. Wala na. Wala na. Wala ka ng kamay. Mm, wala na. Oh.
Oh, wala na. Sinasabi ko sa'yo. Ha? Amang liwanag sa kalangitan. Agwenza! Hmm, wala. Sinasabi ko sa'yo. Tantanan mo to. Hanggang ngayon, wala ka ng kapangyarihang itim ka. Hmm, balik lahat sa'yo. Hmm, balik lahat sa'yo. Ginawa niya sa'yo. Ah, madami ka nang pinatay. Madami ka nang pinatay. Ha? Oh, pinatay, madami na. Ikaw ang pumapatay dito sa Isabela. Ikaw ang king queen nila. Hmm, madami na kayo dito. Padami ng padami. Ngayon, wala na kayong kapangyarihan ngayon. Hmm, umalis kayo dyan. Oh, wala na. Babalik sa'yo. What? Hmm, mangliwanag sa kalangitan. What? Hmm, haring kidlat sa kalangitan. What? Oh, manginginig, kuryente, wala na. Ay, wala na. Hmm, kaya mo pa. Wala, tigo sa kalangitan. Oh. Hmm, wala na. Masakit na masakit. What? Hmm, sinasabi ko sa'yo, maliwanag sa kalangitan. Hmm, sinasabi ko sa'yo, ah, tanggalin mo lahat. Patawad sa'yo, wala ka na. Paano ba yan? Wala ka nang kapangyarihan. Ha? Ha? Madami kayo dito sa Isabela. King and Queen na mangkukulam. Oh, gusto mo tawagin ko? Ha? Hmm, alam niyo ba wala na kayong espiritu na sa kadiliman? Pakakatandaan mo yan. Oh, pinagharian niyo to, ah. Hmm, hmm, umalis na kayo dyan. Maliwanag sa kalangitan. Labas! Labas! Maliwanag sa kalangitan. Oh, umalis na kayo dyan. Oh, wala na kayong buhay. Oh, wala nang hininga. Wala na. Ating pong hinihiling ang kanyang espiritu, ang liwanag sa kalangitan ng aming kapatid na si Desa Santiago. Oh, Desa Santiago, gising. Oh, oh, painuman nyo man kapsat. Mm, masakit? Tawa niya. Kalakasan pagkaloob. Oh, queen po siya. Queen namang mangkukulam dito sa Isabela, mga situr. Oh, tingnan nyo. Sa pamagitan po ng dasal at yung healing oil ay takot po sa mga mangkukulam at diablo ng kalaban. Alright?
Bye-bye.
Salamat po.